Hello, good morning. Aga-aga nagising ang baby. Come on. Oh, what are you? Talk, talk. Come on, you talk. Uy. <laughs> That's you. That's Tonton. Huh? Oh. Uy, bakit ka biglang tumahimik, uy? Oh, that's you. That's Tonton. Oh, say good morning, guys. Ha? Oh. Ay, come on. You talk na, ah. Hello. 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 Oh. Hello. Oh, good morning. Say good morning. Say good morning. Hello. Good morning. Hello. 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 Come on, hello. Good morning. Good morning. Oh. I don't cry. Don't cry. Oh. Kokorok. See the chicken? Kokorok. What? What? You want to get up? Huh? You want to get up? Didilig si Asis ng aking strawberry. Ang mga strawberry pala, napansin ko sa strawberry ko, di ba nung month ng February? Kailan ba yun? Di ba namunga siya, no? Tapos, nung natapos na yung first batch ng pamumunga niya, yung lumang dahon namatay, tapos sumibol siya ng panibagong dahon. Bali, yung dahon niya na yan, panibagong dahon na niya nito. Na ano pala sila ito, kagaya nito. Ito, lumang dahon na to. Lumang dahon to, di ba? Ngayon may mga bagong dahon siya, kaya lumago siya ng ganyan. Ito, mga bagong dahon na to ng strawberry. Kasi yung mga lumang dahon niya namatay na. Parang nangyari dun, oh. Namatay yung lumang dahon, tapos sumibol yung mga panibago. Ito din, mga bagong dahon na rin to. Ganun pala yun. Ang ingay ng traktor eh. Tapos eto, gustong itriman ni Asis. Natatakot ako na kapag natriman kasi baka hindi na naman siya mabuhay. Parang yung nangyari dati dun sa may likod. Ang lago na niya.
Papakulo ako, pinapanligo ko yung dahon niyan. Masakit kasi ang ulo ko, guys. Inaisip ko baka hindi kaya nabinat ako, parang ganon yung iniisip ko. Kasi masakit ba ang ulo ko? Naglalaga ako niyan, pinapanligo. Yun, so maglilinis kami ng terrace. Pero magdidilig muna si Asis ng halaman ko. And syempre, kasama na yung tuktok. Nalilinisan. Car wash, car wash, tuktok wash pala, tuktok wash. Ang daming mga maya dito sa amin, oh. May ano, may maliliit na naman na maya sa may likod. Pumasok siya sa loob ng bahay. At ang ating carpet, labhan natin yung ating carpet. Kasi madumi. Papa, may palmera, oh. I will get sabon. Maliit lang yung mangga ko, pero may tatlong bunga yan. O, tignan nyo naman. At dalawa dito sa may baba. O, di ba? May palalakihin tayo. Hi guys! So, maghihimay ulit tayo ng ating ulam. Bali, ito yung pinalengke ni Asis sa Parsa. Sabi ko nga, wala bang ibang gulay? Ito lang yung binili ng gulay, kamatis, patatas, sibuyas. Sabi niya, ano, ulit-ulit daw. Sabi niya, ulit-ulit ang tindang gulay. Okra, sitaw, ganun. Ano pa yung sabi niya? Cauliflower, ganyan. Eh, nag-ulam na kami. Ulam namin kaninang tanghali, ano, cauliflower na may patatas. So, regarding sa video ko kahapon, sa mga nakakaintindi sa sitwasyon ko, guys, or sa mga nakakaintindi sa mga litanya ko sa buhay, litanya, nagpapasalamat ako sa inyo kasi naiintindihan nyo yung kadramahan ko ba. Ako na may, dahil nga sa sobrang bigat nga ng pakiramdam ko, circle the vowel letters. Dahil nga sa sobrang bigat ng dibdib ko, guys, kaya lang naman ako naglabas ng... No, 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 no. No. Kaya, just keep it. Kaya lang ako naglabas ng sama ng loob ba. Kasi wala eh. Kasi nagsasabi man ako kay Asis, nag-iingat din ako ng mga salita na binibitawan ko kay Asis, lalo kapag tungkol nga din sa nanay niya. Kasi syempre, Nanay pa rin naman niya yon. Ano man yung masabi ko na hindi maganda, masasaktan yung isa kasi kahit papano, nanay pa rin niya yun. Kasi inisip ko din kung ako man yung nasa sitwasyon ko, kung siya man yung nasa sitwasyon ko, tapos ganun yung nanay ko sa kanya, tapos may masabi siya na hindi maganda, syempre, masasaktan din ako kasi unang-una, nanay ko pa rin yun. So, yun din naman kasi ang iniisip ko. Kaya, hindi rin naman ako basta-basta nagsasalita din minsan kay Asis. Minsan, nagsasabi lang ako na, "Ay, ewan ko ba, Asis, ba't ganyan kasi ang nanay mo?" Ganon, mga ganong salita ba? Minsan, na nababanggit ko naman minsan sa kanya ng ganyan. So, kahapon, nung hapon, dahil nga sa sobrang sama ng loob ko, umiyak ako. Kasi feeling ko kapag umiyak ako, parang gagaan ba yung pakiramdam ko. Di nadatnan nga niya ako, dumating siya, galing trabaho. So, nadatnan niya ako na maga ang mata. Siyempre, nagtanong, sabi niya, "Bakit?" Eh, di nagsabi na rin ako, sama ng loob ko sa magulang niya, sa nanay niya, dahil nga sa ganun na trato. Sabi naman niya, "Alam mo naman, noon pa ganyan na talaga ang trato sa atin," sabi niya.
Finish your homework, Soro, please.
Kahit gusto ko man sanang sanayin ang sarili ko, kaya lang dumadating yung point, lalo kapag yung pagod ka, puyat, parang nagkapatong-patong ba? Siyempre, hindi mo maiiwasan na masaktan din. Kasi minsan, may napapanood din ako sa Facebook na mga bagong panganak din, tapos yung magulang todo alalay sa anak. May napapanood ko sa Facebook, guys. Halos kasabayan ko siya na nag-deliver, March din siya nag-deliver. Ganyan. Tapos, nakaalalay yung magulang, may kasama siya na nag-aalaga sa anak niya. Ganon. Minsan naisip ko, sana ganon din sana sila. Kaya lang wala nga tayong maasahan sa kanila. Iba nga kasi talaga yung trato nila sa amin kumpara dun sa trato niya dun sa kabila nga. Okay, finish? We take a bath wrong. Bat, B, B, boy, not D. Erase. Erase, erase, erase.
Hey, stop.
Di ganon. So, ayun. Kahit gusto kong sanayin sa sarili ko, minsan, naandun yung kadramahan ko sa buhay na lalo kapag yung napapagod ako, tapos nakikita ko. Minsan iniisip ko na hindi man nila, nandun yung kadramahan ko na hindi man lang niya kami matulungan, hindi man niya kami mapuntahan, matanong man lang. Samantalang kapag may kailangan sila dito sa bahay, labas-pasok sila dito sa bahay. Kuha sila ng kung ano-anong kailangan nila dito sa bahay, ilabas-pasok naman sila. We watch television. You write television properly. And rest in the living room. You write television properly. Where's letter V in the word television?
So, si Asis, naiintindihan niya yung litanya ko sa buhay kasi nga, naobserbahan din naman niya yung ganun nga. Tapos ayun, kaninang umaga, aga-aga, nangangatok. Dalhin mo ako sa ganun. Kapag may kailangan sila, madali silang umano. Pero hindi sila marunong tumulong. Pero pag sila may kailangan, ang iniistorbo si Asis. Kahit naman nandiyan yung kapatid ni Asis, nandiyan naman yung scooty nila. Pwede naman siya na dun sa isa magpahatid papuntang papukni-pukni. Si Asis ang iniistorbo niya aga-aga. 5:30? 5:30 nangangatok siya. Dalhin mo ako sa ganito. Kaya minsan si Asis naiinis din. Na ano din, minsan si Asis nabubugnot din siya sa sarili niyang nanay. Sabi ko nga si Asis,
Chicken.
Eh, chicken again.
What they will do? The one is
Just leave. Gusto na naman niya katayin yung manok. Papa, just leave the chicken. We will collect egg from the chicken.
Which one?
The ano, the one down.
The boy, what they will do? That one very hard already.
The boy husband, the rooster.
Without
Husband of the hen.
Without husband, they will make.
Kating-kati na naman yung kamay niya na magkatay ng manok. May dalawa pa kaming manok na kakatayin ba? Yung nandun sa baba.
I will keep.
Gustong-gusto niya na namang magkatay.
The one, the up one always giving egg, they took to down to up.
There's again? There's egg again?
Because that one need to be for the hatching for the egg need to give the ano.
I know. Tatatlo pa lang, hindi pa nadagdagan. Yung na-harvest ko nung nakaraan, yan pa lang. Hindi pa nadadagdagan.
I will go to boil water. Huh?
So kahit man si Asis, na ano naman niya, naobserbahan naman niya na ganun nga.
Are you serious?
Ganun, ganun talaga sila. Iiba talaga yung, yun yung inaano ko minsan, yun yung pinag-ano ko minsan na iba, ibang iba ang trato nila sa amin kumpara dun sa kabila.
Babu, please do, please.
Ang pinagpapasalamat ko lang, kasi nakahiwalay na kami.
Okay.
Nakahiwalay kami, kahit pa paano hindi ko sila nakikita. Yung babangon ka ng umaga, hindi mo sila makikita. Bangon ka ng umaga, hindi mo sila nakikita, hindi mo naririnig yung boses nila. Yun lang maganda kasi nakahiwalay nga kami. Yun lang pinagpapasalamat ko. Pero sabi ko nga kay Asis, siguro kung hanggang ngayon magkakasama pa rin tayo sa bahay, tapos ganyan yung trato nila sa akin, sabi ko kay Asis, baka makita mo na lang din ako, nakasabit na lang din ako kung saan. Sabi ko kay Asis.
Pasalamat ko lang kay Asis kahit papano na ano niya, na naintindihan niya ako, yung suporta. Kasi kahit si Asis minsan, napapagod na rin siya, yung dadating siya galing trabaho, siya yung kikilos, siya yung magluluto, siya yung gagawa ng ganun ba, napapagod na rin siya. Kaso wala nga kaming magawa. Kaya tiis-tiis lang.
Asher, Asher, hindi pa Asher,
So, ayan guys, yun lang. <laughs> Sa muli, ay, yung video ko kahapon, pasensya na, medyo drama-drama tayo sa buhay. Kasama yan sa buhay natin, guys. Minsan dumadating talaga tayo sa point na bumibigay din tayo, kahit gaano tayo katatag. Pero minsan talagang bumibigay din, lalo kapag napupuno din. So, sa mga nakakaintindi, maraming maraming salamat. Sa mga hindi naman, okay lang, opinion nyo yun. Dahil sa tutuusin, ako naman, ginawa ko naman lahat para maging isang mabait na manugang sa kanila. Kahit papaano naman, ginawa ko naman yung best ko para maging isang mabait na manugang sa kanila. Pero wala. Wala eh. Dahil siguro, yun nga, ibang ano ako, ibang <laughs> alien ako sa kanila. Alien ako sa kanila eh. Yung isang manugang kasi nila, bukod sa kalahi nila, ka-apelyido nila. Kaya siguro ganun. Pero ang akin lang, sana naman, huwag naman sana pati bata. Sana naman, yung pagmamahal naman sana niya sa mga apo niya, sana pantay. Hindi yung dahil lalaki yung nandito sa amin, eh, mas less yung pagmamahal niya at mas mahal niya yung babae. Sabi ko nga, gusto kong intindihin dahil noon pa talagang gustong-gusto nila na akong babae. Pero sana wag naman nilang iparamdam sa bata na ganun. Kasi minsan, kahit si Asher, nagsasabi siya minsan na, "Ay, mas mahal nila si ano, ganito," sabi niya. Lalo pag pumupunta siya doon. "Mahal lang nila si ano, no, mahal lang nila si ganito, tapos ako hindi." Kaya minsan may ganun na salita si Asher, lalo kapag pumupunta siya doon, tapos uuwi siya dito sa bahay, yun ang sasabihin niya. Minsan, bilang nanay, masakit marinig sa anak mo na ganun, pati sila, pati siya na ano niya, nararamdaman niya na iba yung pagmamahal sa kanya ng lola niya kaysa sa pinsan nga niyang babae.
Ay, pero wala tayong magawa. <laughs> Ganun talaga ang buhay. <laughs> Ay, naku, okay na. Okay na ulit ako kasi naiiyak ko na yung sobrang bigat ng dibdib ko kahapon, naiiyak ko kaya medyo nahimasmasan na ulit ako, guys. Okay na naman ako. <laughs> May energy na naman para mag-ipon na naman ng ano, lakas <laughs> ng loob. <laughs> Ay. So, yun lang guys, ang ating video. Thank you, thank you again for watching. Kasi pagising na tong baby ko, tapos si Asher. Si Asher, di ko alam kung tapos na siya sa homework niya. At ito, yung ating ulam, talbos ng kalabasa. So, see you again in our next vlog, everyone. Bye and God bless us all.